Ayan. Okay. Okay. So guys, isipin nyo na lang na parang podcast to. Tapos, pwede kayong mag-chat kung meron kayong interactions. Pero kung wala, okay lang din. Walang problema. So, start na natin. Sabihin nyo kung nakikita nyo man. Nakita ba, guys? Nakita nyo, guys?
Yeah.
Yeah. Okay. So, yan. First of all, guys, salamat sa pagpunta. It's a Saturday evening and maraming tao na busy ngayon. And di nga tayo kompleto ngayon, pero I'm pretty sure papanoorin to ng mga nasa iba sa community. Tapos, alam ko busy tayo, may sarili-sarili tayong trip, pero mas pinili nyo pumunta dito at matuto. And I just want to say thank you, guys. So, sa mga perfect attendance natin kay Noel at saka kay Nix, thank you so much. It really means a lot to me kasi you're always engaging at saka providing value sa community natin. And I'm really proud na ina-apply niyo yung mga lessons na at sinashare niyo din sila sa personal channel niyo. So, thank you so much, guys. And una naman, Nix, kamusta yung life? Anong mga kaganapan mo lately? Adele at saka Noel. Pwede niyo i-chat na lang.
Kita ba? Oh, okay lang ako, GC. Alam mo, nag-paint ako ngayon. <laughs> Well, nanonood sa, ay, pinapakinggan yung ano.
Oh. Nice.
Yeah.
Ano pinipaint mo?
Ito, kita ba?
Wow.
Flower. <laughs> Yung paint by numbers.
Good.
Yeah. Okay naman.
Nice. Ikaw, Adele, kamusta bro? Anong ano mo dito? Parang anong expectation mo ngayon sa first live session mo ngayon kasama kami?
Ano, may matutunan bago.
Ano pa?
Yun lang. Yun lang, boss. <laughs>
Yeah, sige. Huwag kang mag-alala kung kaalaman bro, marami akong masishare. So, yun. Bago tayo mag-move forward, guys, again, it's a house rule na relax lang, focus lang kayo dito and huwag kayo masyadong mas-stress. Isipin niyo na parang natutulog kayo tas meron kayong pinapakinggang podcast kasi gusto ko ganun yung parang vibe lang natin, relax lang tayo. Tapos as much as possible, guys, buksan niyo yung isip niyo. Kasi I can guarantee you after watching this module, after taking this module ngayon, mag-iiba yung pananaw niyo sa mundo. And it's something na parang hindi siya masyadong sinishare sa internet kasi again, it's based on my parang personal experience, research, at saka collective experience din ng mga taong tumulong sa akin at nag-own ng paniniwala ko. So laging ganon yung mga sinishare ko, guys. It's a special place na nanggaling sa buhay ko, tapos sinishare ko sa inyo yung mga lesson. So, ang pag-uusapan natin ngayon dito sa learning session natin is yung the inner battle that shapes your life. So, familiar ba kayo dito sa higher self at saka lower self? Narinig niyo na ba to? Na ano niyo na ba to? Na-encounter niyo na ba to? I'm pretty sure baka sinabi to sa TikTok pero hindi masyado na-explain. Nabasa niyo na ba to sa book? Is this something na parang familiar ka na at ina-apply mo na sa sarili mo? Well, guess what? Sa tingin nyo, ikaw Adele, paano ka mag-decide? Ano yung mga basehan mo kapag magde-decide ka? Kunwari, may gusto kang gawin. Ano yung mga tinitake to consider mo kapag magde-decide ka, brother?
Iniisip ko muna kung anong consequences ng gagawin ko. Mga ganun.
Consequences. Okay. Ano pa?
Kung tama ba to o mali, ganun.
Oh, nice, nice. Okay. So parang inaano mo yung moral side or consequences niya kung okay ba yung kakalabasan nito or mali ba. Ikaw, Nix, paano ka mag-decide?
Ano, usually based sa like values ko or like interest and goals.
Good. Good. Kapag values ang basehan, ibig sabihin malalim kang tao. So it's really interesting na you know well your value. And kaya ko tinanong sa inyo to, guys, kasi alam nyo ba na every decision na ginagawa nyo sa buhay, merong battle na nangyayari or may laban na nangyayari sa utak nyo.
Mm-mm.
And it's actually a battle na laban talaga, like gera na nangyayari na maraming tao aware dito pero hindi nila alam kung ano ba talaga yung battle na yon. Nalilito ako, hindi ko alam gagawin. Kaya maraming tao nagtatanong sa akin sa TikTok na, "Kuya JC, ano yung ganito, ito yung ganito." Ngayon, explain ko sa ano ngayon, sa inyo kung ano to. And guys, mind you, hindi lang to basta-basta na laban. To, okay. Ito talaga yung bumubuo ng pagkatao mo.
So, akala nyo parang chill lang siya na laban. Well, guess what? Ito yung bumubuo sa pagkatao mo. And yung nakakatawa, bibihira lang yung mga taong nakakaalam nito. At yung mga taong nakakaalam nito, most likely alam lang nila in theory, pero hindi nila alam i-apply sa tunay na buhay. Kasi I met a lot of people na alam nila to. Alam nila yung concept ng higher self, lower self. Alam nila na ito yung intuition, alam nila na ganito. Pero reality, alam nyo ba talaga kung ano ba yung science behind nito? So, i-explain ko sa inyo to ng unfiltered at saka mas malalim para mas ma-apply nyo to sa tunay na buhay. So, game na ba, Adele? Ayan.
Yes po.
Okay. So, sa ibang practice, guys, atras tayo konti. Di ba may mga religion, may mga tradition? May mga tinatawag na Atman, self, sa iba naman higher mind, super consciousness, miraculous self, iba naman guardian angel. So mga iba't ibang context sa libro. Pero para sa akin, it's just basically higher self at lower self. And para sa akin, isa sa parang pinaka ano niya, pinaka-example ng higher self at lower self. Sino mahilig sa anime dito? Ayan. Sa akin kasi, mahilig ako sa anime. And yung lagi kong sinasabi dito kung nanonood kayo ng Naruto. Di ba si Naruto meron siyang parang beast sa katawan niya, si Kurama. Merong Kurama na, si Kurama yung parang ano, yung lagi siyang tinetempt ng masama. Lagi may sinasabi sa kanyang ganito. Tapos minsan may Kurama naman na mabait. So para sa akin, in a way, ganun yung higher self at lower self nag-work. Now, i-explain ko sa inyo na mas malalim at applicable na ano, practice sa tunay na buhay. Ano ba talaga yung higher self at lower self na to? So it's basically dalawa siyang pagkatao na kung saan isa yung magaling, yung masipag, yung matalinong version mo. Tapos yung isa naman, yun yung mahina mag-isip, tamad, makulit. Yung tipong parang ano siya, paano ko ba siya sabihin sa ano? Para siyang yung sarili mo na ano, na masyadong complacent. Alam mo yun? And maniniwala ka ba na may matalinong version ka sa sarili mo kasi di mo lang masyado ginagamit? And minsan hindi pa nga alam ng tao na nag-i-exist yung matalino nilang self. Ikaw, naniniwala ka ba, Adele, na meron kang matalinong version ng sarili mo?
Meron.
Meron.
Napapairal lang ng katamaran. <laughs>
<laughs> Totoo. Now, meron talaga, guys. As in, meron. And ang nakakalungkot minsan kasi hindi alam itap ng mga tao yung version nila na yun na matalino talaga. Like, Kahit ako na yung later ko natutunan to, yung science behind ng higher self and lower self. Doon ako napaisip na parang, shit, may ganun pala. So, palalimin natin, guys. Okay, gagamitin ko yung science kasi alam niyo naman, mahilig tayo mag-explain ng science and ayoko lang ng basta words. Gusto ko back up by science, like, factual yung mga sinasabi ko. So, ganito yan. May dalawa kasing bagay na responsible sa pagde-decide sa utak ng tao. Okay, merong PFC or yung prefrontal cortex na tinatawag. Tapos meron naman limbic system or amygdala, isa doon. Kapag sinabing prefrontal cortex, it's basically yung logic, yung planning, empathy, and self-control. So ito yung utak na part ng utak mo na nag-iisip. Ito yung logical. Ito yung bagay na parang, ito yung parang ang talino mo, ganun. Kapag sa limbic system naman, amygdala, yun yung emotion. Now, meron akong content sa TikTok na in-explain ko na kapag masyado kang emotional, ibig sabihin, yung ano mo, yung mga decision mo, hindi mo masyadong pinag-iisipan. Pero kapag analytical kang tao or nag-iisip ka ng maigi, yung prefrontal cortex yung gumagana sa utak mo. Now, ano bang relationship nito sa usapan natin ngayon? Yung prefrontal cortex natin is basically logic, reasoning. Okay. Amygdala, ulitin ko lang, or yung limbic system natin, emotion. Okay? So kapag kunyari may isang sitwasyon kayong na ano, na nasakop or na ano na experience ngayon, nangyayari ngayon. May dalawang part, yung utak natin, gagalaw yan, boom, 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 magde-decide yan. Ngayon, kung papaano ka na hardwire nung bata ka or kung papaano ka inano, kung papaano ka lumaki, upbringing mo, at saka yung mga belief system mo na nakapalibot sa sarili mo, either sa dalawa na to yung mag-a-act. So may mga taong emotional. And tayo mga Pinoy tayo, puro puso tayo. Kaya ang dali i-move ng emotion ng Pilipino, ang dali kuhanin ng loob ng Pilipino. It's basically, masyado tayong emotional. It's part of our culture. Hindi siya masama, pero it's just for you para mabigyan kayo ng awareness. Pansinin nyo, anong naobserbahan nyo lagi sa ano, sa Philippine ano media, Nix, ano yung lagi mo napapansin? Yung very, alam mong Pilipino yung laging nasa palabas. Ano yung concept lagi?
Mm-mm. Like usually emotional based. Like, alam mo yung mga kwento ni Jessica Soho, di ba yung mga from rags to riches, mga ganon. Usually, yun yung napapansin ko yung mga nagba-viral talaga. Yung, yeah.
Correct. At yun yung bumebenta sa merkado. Alam nyo, isa sa kapag magaling kang marketer, magaling ka mag-tap sa emotion.
And kapag magaling kang kumuha ng emosyon ng tao, like sa emotional na lugar, kunyari Pilipinas, makukuha mo lahat ng traffic. Ganun lang ang ginagawa namin sa marketing. Pinag-aaralan namin. And it's part and it is embedded in our Filipino culture. Wish ko lang, <laughs> di ba? Nanonood ka ba ganun, Nicole? Maalaala mo kaya?
Yeah.
Diba? So, MMK, Kuya Willie, magpapalay ng masaya, high yung emotion, tas biglang ilo-low, kakanta siya ng malungkot.
MMK.
So, part na yan ng culture ng Pilipino. So, amygdala. Now, yung sa prefrontal cortex natin, ituloy ko, ito yung visionary side mo. Ito yung sinasabi nila na intuition. Okay, ito yung visionary, malayo mag-isip. Amygdala is survivalist. Okay, instinctive. Okay, yung mga hayop, usually ito yung ginagamit, gumagana sa kanila. Tribal, to survive. Okay, fight or flight. Okay, ito yung gumagana sa atin. So, ma'am, initial reaction siya. Ngayon, kapag papalalimin natin, it's just basically connected sa topic natin, yung prefrontal cortex, ito yung higher self natin. And yung amygdala natin is lower self, your limbic system. It's as simple as that. Now, ang tanong, every time nagde-decide tayo, lagi nyo tatandaan to ah, meron tayong 3 seconds lang na window para ma-access natin yung higher self. 3 seconds lang. And the moment na papalampasin natin yun, di ba? 1, 2, 3. Magli-lead na siya sa decision natin na yung lower self na yung gagana, which is yung default setting ng tao. Gets? Kapag inutusan ka ng magulang mo, anak, maghugas ka ng pinggan. 3 seconds. 1, 2, 3. Pag di ka tumayo, di ka nagagalaw. Lower self na yun. And ang hindi alam ng tao, ang pinaka-default na programming ng utak natin is yung lower self. Yung tamad nating version. Ngayon alam niyo kung ba't maraming taong tamad. And naalala niyo yung ano? Naalala niyo yung lesson natin? Sa first lesson, awareness at compound interest. Kapag hindi ka aware na may nag-i-exist na ganitong element sa life natin or sa part ng utak natin, hindi mo makilala si higher self at lower self. At kapag di mo kilala, hindi mo magagamit. And kapag hindi mo magagamit, habang buhay ka kakainin ng lower self. And through time, magko-compound yun. Through time. Ngayon, alam niyo na reason bakit maraming taong tamad? Bakit maraming taong mahirap? Out of shape yung katawan, matataba. Pasa komplimento sa trabaho, basta trabaho lang. Reklamador, at kung ano-ano pa. Yan yung reason. Babalik tayo sa first lesson, guys, awareness.
And sigurado ako, hard reality, maraming tao magagalit sa akin pag sinabi ko to. Maraming tao <laughs> magagalit sa akin. Pero it's the reality. Tingnan mo, 3 seconds lang. Kasi guys, in reality, kinain at kakainin na sila, yung mga tao na sinasabi ko na to, kinain tsaka kinakain na sila ng lower self nila. Sa tingin mo bakit? Guys, Jules, sa tingin mo, bakit kaya? Bakit mas gusto ng tao yung default system nila? Bakit mas masarap magreklamo, mas masarap magrason, mas masarap kumilata, mas masarap hindi kumain ng healthy, mag-junk food? Sa tingin niyo, ano yung reason?
Kasi yun yung madali, yung comfortable, yung
Correct. Nadali mo, Nix. Kasi yun yung madali eh. Eh, nakakalungkot kasi yung mundo ngayon, pinoprogram tayo na lahat ng bagay madali. Lahat ng bagay ngayon instant. Naawa talaga ako, may mga bata na nagchat-chat sa akin tsaka ibang tao na, Kuya JC, paano kumita ng malaki, kumita ng 6 digits ng 2 months? Kuya JC, paano kumita ng 1 month? Hindi ko sinasabing imposible, pero masyado siyang instant eh. It doesn't <laughs> even make sense, di ba? Masyadong hinahanap ng tao yung madali ngayon. Kakahanap nila ng madali sa mundo, sila yung nadadali. Babalik lang tayo sa sinabi ko. So, ang tanong, paano ba natin mapapalakas yung higher self na to? Alam niyo yung lesson na to, natutunan ko to ng pandemic kasi di ba meron kaming startup company na ginagawa. Tapos meron kaming like literal nakatira kami sa isang office na bahay. Tapos doon na kami lahat mga start. Nandun ako, nandun yung mga co-founders ko, nag-work kami. Tapos ang laging ginagawa ng leader namin or yung parang pinaka-CEO namin, yung in-explain niya yung concept ng higher self, lower self sa amin. Lagi niya, kapag may pinapagawa siya, lagi siya nagaganito. 1, 2, 3. Kapag within 3 seconds di kami gumalaw, lower self na yung papagalitan kami. So kaya, kunyari, natutulog kami. Ang gising namin kunyari sa work, 7:30 or 8 o'clock AM. Dapat may agreement kami, gising na kami.
Kapag yung isa kong kasama, pangatlo na hindi pa tumayo, papagalitan siya. Kaya ako naging ano, every time nakakarinig ako ng ganito, para ako nagkaka-PTSD eh. Parang, uy, gumagalaw ako bigla kasi naging part siya ng training ko. And every time nagde-decide ako, 1, 2, 3, gagalaw ako. So, simple lang, ganun lang din i-apply nyo guys. I-utilize yung 3 seconds rule na ginagamit ko personally sa pag-channel or pag may gagawin kayong mga importanteng bagay or kahit maliliit na bagay. And hindi nyo kailangan mag-start ng mahirap. Kailangan kahit mga basic lang na task, practicein nyo. So every time mag-decide kayo, dapat gagamitin natin lagi yung PFC. Okay? In short, gagamitin lang natin lagi yung higher self. So sabi ko nga kanina, relating to this example a while ago, na parang pag meron kayong gagawin task, maghugas ka pinggan. Lahat naman siguro ng tao tinatamad. Ako nararamdaman ko din yung tinatamad. Bilangan nyo lang, 1, 2. Dapat pagka 2, galaw. Ganun lang. So far, Adele, ano mga natututunan mo?
Hello, rinig ako?
Ah.
Ano, tawag dito? Huwag pairalin yung katamaran.
Simple lang, pero totoo. Ngayon, paano mo hindi papairalin katamaran? Based sa mga
Gamitin yung gamitin yung 3 seconds rule.
Ikaw din ba, bro, biktima ka ng ganito?
Oo. <chuckles>
Anong usual na ginagawa mo, bro?
Usual na ginagawa?
Usual na parang ano, parang nagiging setup mo na kapag may gagawin ka, tapos bigla kang tatamarin, gano'n.
Kunyari sa work, ganyan. Ah, nag-a-alarm na ako ganun para ma-alert na yung katawan ko para kumilos.
Yun lang. Ganun lang kasimple. Hindi nyo kailangan ng sobrang malupit na ano. It's just pure science, tapos pure application sa real life na day-to-day na pwede nyong gamitin. Kaya pag may simple tayong trabaho, magbilang ka lang ng 3 seconds. Gamitin mong quota sa sarili mo yun. Bago pumatak yung 3 pack, galaw ka na. Kahit ayaw mo, gawin mo. Lalo-lalo na sa mga importanteng bagay. Ngayon, marami magtatanong sa akin, JC, bakit ganon? Anong meron? Anong meron doon?
Guys, kapag lagi natin itong gagawin, masasanay yung utak natin, tapos dahan-dahan magiging normal na to, na wiring ng utak natin. So in a way, tinatrain mo yung utak mo. At kapag nasanay yung utak mo, dito na kakainin ng higher self na tinatawag si lower self. So from tribal or survivalist ka na mindset, mas magiging intuitive ka na. Okay. At kapag nasanay ka, over time, magko-compound yun. Kung di nyo pa alam yung meaning ng compound, in-explain ko yun sa last learning session natin nasa YouTube. Panoorin nyo yun. So magko-compound yun. Now, kapag nag-compound yun, paulit-ulit mo ginagawa, nagtitrain, magugulat ka, ikaw na mismo, yung sarili mo ngayon, yung higher self mo na yun. Ikaw na yun. Ikaw na yung bagong version na yun. Doon nagkakaroon ng tinatawag na upgrade. Nag-upgrade ka na, nag-iba na yung ways mo sa life. Ganun lang siya kasimple, <laughs> guys. Hindi siya sobrang complicated. And guys, ito pa, just to add, si higher self at lower self natin, ito din yung standards natin sa buhay. Okay. Lagyan ko siya ng konting application sa real life natin. Okay, standards natin sa buhay sa higher self. Maraming tao yung may high standards, di ba? Gusto ko tumira sa ganito, gusto ko ganyan, gusto ko ganito. Pero tignan niyo yung low stand, yung ano nila, yung kung nasaan sila nakatira ngayon. Kasi ang reality guys, yung tunay natin na sa buhay is yung lower self muna natin. As in yung lower self natin. Okay? Dapat dito nagkakaroon ng reality check. Adel, may tatanong ako sa'yo bro. Marami ka bang mga ka-work na sobrang taas ng pangarap? Like, grabe sila magkwento.
Meron.
Meron. Mga katrabaho, di ba, grabe, ano. Pero ang tanong, saan sila nakatira? Saan?
Simpleng ano lang, bahay lang.
Simplehan lang, di ba? May mga na-meet ka na na tao na parang ano, parang grabe yung pangarap na ano na income, di ba? Gusto kumita na malaki, di ba? May mga ganun ka na nga nami-meet. Pero ang tanong, nagtatrabaho ba sila mabuti? May mga na-meet na kayong ganun? Yung grabe mangarap sa sahod, sa trabaho, pero pag trabaho na tamad.
Di ba madami?
Meron.
Hanggang usapang lasing lang, di ba? Kasi guys, ang reality, yung higher self mo yun, yes, sige, gusto ko ganito kinikita ko. Pero yung reality mo, kinikita mo lang 10,000. Tapos tamad ka pa magtrabaho. Yun ang tunay mong standard. Yung lower standard mo, kung saan ka nakatira ngayon. Now, hindi ko sinasabi na hindi mo mararating yun. Pero yung punto ko kasi dito, logically speaking, yung tunay nating standard sa buhay is yung lowest standard natin, which is yung lower self natin. And the only way para mapataas mo yung standard mo sa buhay in general is tataasan mo yung lowest standard mo. At so parang isipin niyo para siyang ano, para siyang ceiling. Ulitin ko ang current standard mo talaga sa buhay is yung lowest standard mo. Yung kung nasaan ka ngayon, saan ka nakatira, magkano kinikita mo, yan ang standard mo ngayon, yan ang realistic standard mo ngayon. Nandiyan kaya yung reality mo eh. Pero hindi ko sinasabi na hanggang dyan ka lang. The only way para itaas mo yung standards na yon is i-up mo yung lowest standard mo, hindi yung highest standard mo. So isipin nyo para siyang ganito oh. Yung floor mo, yun yung lowest standard mo. Yung ceiling mo, yun yung high standards mo. Yung lowest standard mo, yung floor, dapat mo itaas yun. Kasi kapag tinaas mo yung lowest standard mo, tataas yung quality ng life mo. And lahat yan mag-uumpisa sa decision making, guys. Kaya ako ina-explain sa inyo yung importance ng lesson na to ng higher self at lower self. Kasi, kung ikaw yung tao na nangangarap ng malaking sinasahod, malaking kinikita, kailangan dapat yung mga decision mo sa buhay, tama, high standard, tapos dapat ano, pinag-iisipan mo na maigi. Kasi sa totoo lang, maraming taong mahilig mangarap, maraming taong may gusto ng isang bagay, hindi man lang yan pera, hindi man lang yan negosyo, hindi lang siya material na bagay, pwedeng career, pwedeng edukasyon. Pero ang tanong, kapag nandun na sa mismong trabaho, tamad naman. Hindi nagalaw. Yun ang lowest standard, yun yung standard. Kasi hindi ka naman gumagalaw eh. So kung wala ka nang input, ano na-expect mong output? Wala din. So kailangan sa pinaka-lowest standard nyo, itataas nyo yan. Kasi kapag tinaas nyo yung lowest standard nyo, that's the time na dahan-dahan na siya yung magiging bago nyong standard, which is yung high standard nyo. Tanggalin.
And the more natataasan nyo si lower self nyo, the more nalalapit siya kay higher self. So may panibago ka ng standard. So yung dati mong kisame, magiging siya na yung bagong floor kapag tinaas mo na yung floor mo na luma. Nagigets ba? Tapos, yung lower self nyo ngayon, yun na yung bago nyong higher self. Tapos magkikreate na naman ng panibagong standard. In short, sa buhay, dapat nag-upgrade tayo every day, every once in a while, nag-upgrade tayo. Hindi lang about gamit, hindi lang about upgrade sa bahay, kundi upgrade sa mindset, sa decision making, sa action, sa trabaho. Kasi guys, ang reality, kapag hindi ka nag-upgrade, nagda-downgrade ka. Hindi ako naniniwala sa kasabihan na constant. Wala akong constant sa mundo. Kasi kung may constant, edi sana yung oras natin steady lang. Wala namang ganun. It's either pataas ka or pababa ka. So kapag nararamdaman mo na wala na nangyayari sa'yo minsan, pero tas wala ka ding ginagawa, pa-downgrade tawag doon. Pero kapag may ginagawa ka naman na maganda at tama, na alam mo sa sarili mo na committed ka at seryoso ka, kahit wala pa nangyayari, ibig sabihin pataas ka na, nag-upgrade ka na, dahan-dahan ka. And babalik tayo doon sa past lesson natin na tinatawag na compound interest. So panoorin nyo na lang. Kaya yun, lagi kong sasabihin, at the end, mamimili ka lang sa dalawa. It's either higher self or lower self. Pili ka. So yung lesson, guys. So far, Nix, ano mga na-realize mo?
Ano, like lahat ng mga tinuro mo sa amin so far, related sila lahat. Alam mo yun? If hindi ka aware sa sarili mo, how can you like expect to like have like, how can you, kung hindi ka aware sa mga actions or mga beliefs mo, how can you expect like to have like a compound interest or like to get like an ROI?
Correct.
Or to get some outcome mo?
Correct. Nagigets niyo yung ano? Nagigets niyo yung ano,